Yun, salamat mga bossing. Thank you. Sa susunod ulit. Ngayon lang dumayo. Ay. Yan, bigyan nila mga kabos. Mabait ang mga seaman natin dito. Mga sea fisherman natin, oh. Daming binigay. Thank you, boss. Thank you. Salamat. Yun. Saan ka pa, mga kabosing, oh? Punong-puno na, oh. Laglagan na, halo-halo, sapsap. Isang timba. Salamat, mga boss. Madi nasakita na. <laughs> Gabi pa sa nagdawagan, madi. <laughs> Nagimot ka matan. Yun, salamat mga bossing. Salamat. Wala. Dami, oh. Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Na mga kabosing, sundan natin yung bangka. Yun. Pipiratahin natin. Ito mamaya, yan. Ay, mga kabosing, hindi nakuha yung ano kanina, yung blue marlin. Laki. Lalaro, talon ng talon. Yan. Punta natin yan. Yung bangkang nasa harapan. Oh. Yan pa ito ron. Right. Malapit na tayo umuwi, mga kabosing. Ilang araw na lang, sulitin na lang natin. Malapit na, mga kabosing. Yan, dalawa. Pipiratahin natin. <laughs> You know? Fishing vessel. Oh. Daming huli yata, ah. Tignan natin, may huli sila.
Yun, salamat mga bossing. Thank you. Sa susunod ulit. Ngayon lang dumayo. Ay. Yan, bigyan nila mga kabos. Mabait ang mga seaman natin dito. Mga sea fisherman natin, oh. Daming binigay. Thank you, boss. Thank you. Salamat. Yun. Saan ka pa mga kabosing, oh? Punong-puno na, oh. Laglagan na, halo-halo, sapsap. Isang timba. Salamat mga boss. Madi nasakita na. <laughs> Dati pa sa nagdawagan, madi. <laughs> Nagimot ka matan. Yun, salamat mga bossing. Salamat. Sila. Dami, oh. Dami. Yon, dito na mga kabosing. Yan, dito na tayo mga kabosing yan. Isang baldeng isda. Oh. Awan. Onalda.
Zero. Ah, Sir Binda. Yan. Ay, yun ito yung pegang niya. Yon mga kabusing. Isang balde. <laughs> Ay, kumulong kasi ano? Sakit ng mata ko. Bilis. Talsik. Mga kabusing, mix oh.
Wala.
Isang balde.
Pinsuya.
Yan mga kabusing, may tanpulots na kami.
Dati na ima.
Yan.
Kalaway.
Sap-sap. Yun.
Ay, nagsubliga mo naman di.
Sarap.
Kinabuteng na.
Yan mga kabusing, update ko mamaya.